Hello guys, good morning, magandang araw at magandang umaga po sa atin lahat. Bali, nandito kami sa baybayan ng Lalao at sa Luma. Bali, dugtong ng Lalao at saka Luma. Ayan, napakaganda guys ng ano, dagat dito. So, umagang kay ganda. At masarap mag-jogging dito guys sa parteng to. Napakahaba na tong ano. Ayan, napakaganda. At napakaganda ng dagat ngayon, napaka kalmado at talagang ano pa, masarap maligo. So masarap din mag-jogging dito guys. So ayan, kita niyo yung buhangin guys, oh. Napakalinis. Napakaganda ng porma ng buhangin. So ayan, makikita nyo guys. So napakahaba nitong dugtungan ng Luma at saka dito papuntang Parola at saka Lalao. So ayan, napakakalmado ng dagat. So ayan, kakasikat lang ng araw guys. Masarap mag-jogging dito guys. Napakaganda ng ano rito, buhangin. Makikita nyo at pinong-pino yung buhangin. So yan, sarap mag-jogging guys. Pagka umaga rito, oh. Yan, jogging-jogging lang dito. Ang buhangin dito, masarap dito pag ano, pag may mga sakit ka sa paa, ilakad mo lang dito. Pang therapy to. Yan, masarap mag-jogging guys. Kita mo naman oh. Napakahaba ng ano na yan, baybayin. So, kita nyo yung dagat guys. Sa Maynila, hanap-hanapin mo to. Napakalayo ng dagat sa Maynila. Dito, oh, nasa probinsya ka. Yan, dito ka, pumunta ka lang ng dagat. Mawawala yung problema mo. Yan, nagja-jogging yung aso guys, oh. Ayan oh. Ayan. <laughs> Ay, jogging-jogging lang tayo guys. So masarap pag-jogging pagka umaga rito. Nakakawala ng ano, stress. Ayan. Ayan guys, good morning. Lakad-lakad lang tayo. So magandang umaga po. So araw ng Martes. So tara. Samahan nyo kami maglakad-lakad, jogging, takbo-takbo ng konti. Pang-exercise. Yan. Ayan mga guys, oh, makikita nyo yung mga bangkero nandun pa oh. Ayan, sa mga salaot pa. So mamaya maya, andyan na sa ano, dadaong ng mga yan. Masarap mag ano dyan. Aabangan yung mga bangkero dahil maraming mga isdang huli. Sariwang sariwa pa. At siyempre, masarap bumili dyan dahil sariwa yung isda. Ayan guys, thank you guys. Maraming salamat. At God bless. So, mamaya, abangan nyo yung upload ko guys. Ayan. Kita nyo guys, kung taga rito ka ng, dito lang po to sa may Pinamalayan guys, Mindoro. Kahit saan dito sa Mindoro, napakaganda yung mga dagat dito. So, Napakasarap talaga pag nasa dagat ka. Kailangan mo lang ng makakatikim ka ng mga sariwang isda. Saan? Ayan guys, oh. Napakaganda ng mga ano rito, tanawin. Maganda yung ano, buhangin. Malinaw yung tubig, malinaw yung dagat. So ngayon wala pa gaano ng ano, yung mga naliligo dahil siyempre may pasok na pala. Araw na pala ng pasukan ngayon ng mga estudyante dito. So ewan ko lang sa Maynila. Pero dito sa Mindoro, yung high school eh araw ng mga pasok saka yung college. First day ng classes ng ano guys, ng high school, bali pasukan na. So maaga yung mga estudyante ngayon dahil first day ng classes nila ngayon. So ayan, good morning. At ayan guys, paki-follow na lang po yung page ko, Dencio TV. Siyempre sa Pandayan Vlog, paki-subscribe na rin po. At maraming salamat po sa inyo guys. So ayan, takbo-takbo lang tayo guys para mawala yung sakit ng katawan, para pang exercise. Okay guys. Have a good day guys. See you next video. Thank you.